Alas dos na ng madaling araw nang sumakay si Nestor sa isang lumang jeep sa gilid ng waiting shed sa kanto ng barangay Malinao. Wala siyang ibang sakay, maliban sa driver na halos hindi mo makita ang mukha dahil sa anino. “Punta po sa bayan,” sabi ni Nestor, pero tumango lang ang driver at tahimik na pinaandar ang jeep. Habang tumatakbo sila sa madilim na kalsada, napansin ni Nestor na parang pabalik-balik lang sila sa iisang lugar. Puno ng hamog ang paligid at palakas ng palakas ang hangin. Pagtingin niya sa likod, may mga sakay na pala sila, mga taong putlang-putla, may sugat sa mukha, at nakatingin lang sa kanya ng walang kibo. Kinabahan si Nestor. “Manong, parang naliligaw tayo," sabi niya. Pero hindi sumagot ang driver, sa halip, dahan-dahang lumingon, wala pala itong mukha. Isang madilim na butas lang ang nasa gitna ng ulo niya. Napatalon si Nestor sa kaba. Hinila niya ang lubid para huminto, pero tuloy-tuloy lang ang jeep. Nang lumingon siyang muli sa likod, lahat ng sakay ay nakangiti na sa kanya, sabay-sabay nagsabing, "Matagal ka na naming hinihintay." Nagising na lang siya sa gitna ng palayan, sugatan at duguan, walang kahit anong jeep sa paligid. Sabi ng mga tao, maraming taon nang wala nang bumabiyaheng jeep doon, lalo na kung madaling araw.